Napansin mo ba kung gaano kabilis lumilipas ang oras? Parang kailan lang, bata ka pa, puno ng pangarap, walang iniintinding responsibilidad. Pero ngayon, tila kulang ang isang araw para tapusin ang lahat ng kailangan mong gawin. Nakakapagod, di ba? Pero ang mas nakakapagod ay yung mapagtanto mo sa huli na ang dami mong ginugol na oras sa mga bagay at taong hindi naman karapat-dapat sa atensyon mo. Sa panahong bawat minuto ay mahalaga, kailangan nating matutong maging mapili. Dahil ang oras, kapag nawala, hindi mo na maibabalik. At sa buhay, ang hindi marunong magbantay ng oras, siya rin ang nauubos sa wala. Ang sobrang pagbibigay ng pansin sa mga bagay na walang saysay ay parang pagtatanim sa tuyong lupa. Kahit gaano ka kasipag, wala kang aanihin. Ganyan din ang epekto ng pakikipaghalubilo sa mga taong negatibo, chismoso, inggit at walang pangarap. Binubutas nila ang bangkang pinapandayan mo at kalaunan ikaw rin ang lulubog. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang pitong dahilan kung bakit hindi mo dapat sayangin ang oras mo sa mga walang kwentang bagay o tao. At bawat punto, isasalamin natin sa pananaw na nagbibigay linaw sa kung paano dapat pahalagahan ang sarili mong panahon sa disiplina, pagpili at paninindigan. Number one, hindi na ibabalik ang oras, kaya piliin mo kung saan mo ito inuubos. Sa dami ng umaagaw ng atensyon natin araw-araw, social media, drama ng ibang tao, walang patutunguhang usapan, madaling mawala sa focus. Pero ang totoo, hindi lahat ng umaagaw ng oras mo ay karapat-dapat na paglaanan mo nito. Maraming tao ang parang magnanakaw. Inaagaw nila ang oras mo, pero wala silang iniiwan kundi stress at pagod. Sa pananaw sa Stoicism, tinuturo na ang oras ay isa sa pinakamahalagang pag-aari ng tao. Kaya nararapat lamang na ito ay ginagamit sa mga bagay na may saysay at may direksyon. Kung lagi kang nakababad sa mga walang kwentang aktibidad, pag-scroll ng ilang oras sa social media, pakikipag-away sa comment section, o pakikisawsaw sa drama ng iba. Isipin mo, ilang oras ang sinayang mo, ilang oportunidad ang lumipad palayo dahil pinili mong tumambay sa walang saysay. Kapag nawala ang oras, hindi mo ito kayang bilhin pabalik kahit gaano ka kayaman. Kaya ang tanong, sinong nanalo? Ikaw o ang mga walang kwentang bagay na yan? Kailangan mong ituring ang oras mo na parang ginto. Bawat segundo ay may halaga. Bago ka magsayang ng isa pang oras, tanungin mo ang sarili mo, ito bang ginagawa ko ay makakatulong sa akin? Magdadala ba ito ng kapayapaan, kaalaman o paglago sa pagkatao ko?
Kung hindi, bakit mo pa ito pinapansin? Number two, hindi lahat ng tao ay dapat pinapakinggan. May mga taong ang hilig ay magpuna, manghusga, at manghila ng iba pababa. Hindi dahil malapit sila sa'yo ay obligasyon mong makinig sa bawat salita nila. Ang totoo, may mga taong ang presensya ay lason sa growth mo. Imbis na suportahan ka, kinakalawang ang isip mo sa negativity at inggit na dala nila. Sa Stoicism, matututuhan mo na ang kapayapaan ng isipan ay napapanatili sa pamamagitan ng pagpili kung sino ang hinahayaan mong pumasok sa mundo mo. Hindi ka pinalaki para maging basurahan ng opinyon ng iba. Kung lahat ng puna ay papakinggan mo, mauubos ka. Maraming tao ang walang ibang ambag, kundi ang sirain ang tiwala mo sa sarili mo. Kapag pinilit mong i-please silang lahat, mawawala ang original mong direksyon. Masasakal ka sa standards ng iba at makakalimutan mong may sarili kang landas. Hindi mo kontrolado ang sinasabi ng iba, pero ikaw ang may kapangyarihan kung paano ka tutugon. Piliin mong hindi pumatol, piliin mong umiwas. Hindi ka duwag kapag pinili mong umalis sa gulo. Ang tawag doon, disiplina. At kung may disiplina ka sa kung sino lang ang dapat mong pakinggan, mas mapapangalagaan mo ang enerhiya at oras mo. Number three, ang drama ng iba, hindi mo responsibilidad. Kadalasan, nasasayang ang araw natin sa pakikisangkot sa problema ng iba, lalo na kung sila mismo ay ayaw solusyonan ang problema nila. May mga taong sanay na sa kaguluhan at gusto nila pati ikaw madamay. Pero tandaan mo, hindi lahat ng laban ay kailangan kasali ka. Hindi mo tungkulin ayusin ang buhay ng bawat taong lumalapit sa'yo, lalo na kung paulit-ulit lang silang bumabalik sa parehong sitwasyon. Sa Stoicism, itinuturo ang kahalagahan ng pagtatakda ng malinaw na hangganan para mapanatili ang katahimikan at kalinawan ng isip. Hindi masamang tumulong, pero masama kung ikaw ang nauubos. Kung ang tulong mo ay parang tubig sa basong may butas, kailan ka pa makakabawi? Hindi mo responsibilidad ang kalat ng ibang tao, lalo na kung sila mismo ang may hawak ng walis. Kung paulit-ulit na silang bumabalik sa drama, baka hindi talaga solusyon ang hanap nila, baka atensyon lang. Matuto kang magsabi ng hindi muna. Hindi ito kabastusan, kundi pagtatanggol sa sarili. Sa panahon ngayon, ang may malinis na isipan ay may bentahe. At kung gusto mong manatiling malinaw ang isip mo, iwasan mong damputin ang problema ng mga taong ayaw namang bitawan ng kanila. Number four, ang sobrang comparison, lason sa kaligayahan. Kapag laging ang buhay ng iba ang basehan mo ng tagumpay, ubos ang oras mo kakatingin sa kabila at nakakalimutan mong may sarili kang daan.
Yung kakascroll mo sa social media, nauubos na pala ang araw mo kakatanong kung bakit sila may ganito at ikaw wala. Pero sa totoo lang, hindi mo alam ang buong kwento nila. Pinapakita lang nila ang magandang bahagi pero hindi ang struggle. Sa Stoicism, mahalagang prinsipyo ang contentment sa kung ano ang hawak mo ngayon, habang patuloy na umaabot sa mas mabuting bersyon ng sarili mo. Habang laging busy ang isip mo kakakumpara, hindi mo namamalayang hindi ka na pala gumagalaw. Natatali ka sa takot, sa inggit, sa self-doubt. Hindi ka na makapagdesisyon para sa sarili mo kasi inuuna mong malaman kung ano ang iniisip ng iba. Pero ang buhay, hindi kompetisyon. Ang totoong tagumpay ay yung tahimik, yung hindi kailangang i-broadcast. Kung gusto mong umunlad, itigil mo ang kakatingin sa progress ng iba at simulan mong pahalagahan ang hakbang mo. Kahit maliit, basta dire-diretso. At habang abala ang iba sa pagpapakita, ikaw, abala sa pagbuo ng totoong pundasyon. Number five. Ang chismis ay basura sa isipan. Kadalasan, hindi natin namamalayan na nakauubos ng oras ang mga walang saysay na usapan. Narinig mo ba yung kay ganito? Alam mo ba yung chismis tungkol sa kanila? Para bang ang sarap sa pakiramdam na may alam kang sikreto. Pero pagkatapos ng lahat ng kwentuhan, anong napala mo? May nadagdag ba sa talino mo? May natutunan ka ba? O baka ikaw na rin ang naging sunog sa apoy ng walang kwentang usapan? Sa Stoicism, pinapayo na piliin ang katahimikan kaysa makisawsaw sa ingay ng mundo. Ang chismis, kahit gaano kaliit, ay parang virus. Kahit wala kang intensyong manira, basta nakisali ka, parte ka na ng pagkalat. At habang busy ka sa buhay ng iba, nawawala ka sa sarili mong kwento. Hindi mo na nagagawang linisin ang sarili mong bakuran dahil abala kang sumilip sa bakod ng iba. Kung gusto mong iangat ang sarili mo, magsimula ka sa kung anong lumalabas sa bibig mo. Kung hindi ito makakatulong, makakabuti o makakapagpagaan ng damdamin ng iba, bakit pa sasabihin? Tahimik na isip, tahimik na buhay. At sa isang mundong maingay, tahimik ang tunay na lakas. Number six. Ang procrastination ay magnanakaw ng kinabukasan. Isa sa pinakamasamang paraan ng pagsasayang ng oras ay ang pagsasabi ng mamaya na lang. Akala natin may bukas pa tayong pwedeng pag-ukulan ng sipag at oras. Pero ang totoo, ang bukas ay hindi sigurado. Lahat ng malalaking pangarap na nananatiling pangarap ay dahil sa delay. Sa Stoicism, mahalaga ang paggalaw sa kasalukuyan, huwag palampasin ang pagkakataon na nasa harap mo ngayon. Kapag inuna mo ang kasayahan kaysa sa responsibilidad, sa bandang huli, ikaw rin ang mamomroblema.
Masarap manood ng series, masarap matulog ng mahaba, masarap gumala kung saan-saan, pero kung may mas mahalaga kang dapat gawin, masarap din ang resulta ng disiplina. Kailangan mong timbangin, alin ba ang magtatagal? Ang aliw ng ngayon o ang ginhawa ng kinabukasan? Ang tanong, ilang beses mo na bang sinabing bukas na lang, pero hanggang ngayon, hindi mo pa rin nasisimulan? Hindi mo kailangang maging perpekto agad. Kailangan mo lang simulan. Gawin mo kahit paunti-unti. Dahil sa mundo ng mga tunay na nagtatagumpay, ang oras ay hindi basta pinapalipas. Ginagamit ito ng may layunin. Number seven. Ang mga taong paulit-ulit kang sinasaktan, hindi mo na dapat paglaanan ng oras. Isa sa pinakamalulupit na anyo ng pag-aaksaya ng oras ay ang manatili sa piling ng mga taong hindi ka pinapahalagahan. Ilang beses ka nang pinabayaan, sinaktan, sinungalingan, pero andyan ka pa rin, umaasang magbabago sila. Pero habang pinipili mong manatili, oras ang nawawala sa'yo. Sa Stoicism, binibigyang halaga ang dignidad at sariling halaga na kung saan hindi mo dapat hayaan ang ibang tao na yurakan ito ng paulit-ulit. Hindi mo kailangang manatili sa isang relasyon, kaibigan man o romantiko, na hindi na nagdadala ng kabutihan sa'yo. Kung paulit-ulit kang ginagawang huling option, tanungin mo sarili mo, bakit mo pa inuuna sila? Kapag alam mong mali na, pero pinipilit mong ayusin pa rin, baka hindi na sila ang problema, baka ang takot mo nang maiwan. Ang paglayo ay hindi kahinaan. Sa totoo lang, ito ang pinakamalaking anyo ng pagmamahal sa sarili. Oras mong maibabalik sa sarili mo, enerhiyang pwede mong ilaan sa mas makabuluhang bagay. Huwag kang matakot umalis. Matakot kang masanay sa sakit na hindi ka naman kailanman minahal ng buo. Ang oras ay parang buhangin sa kamay. Hindi mo mapipigilan ang pag-agos nito pero may kapangyarihan kang piliin kung paano ito gagamitin. Sa dami ng mga umaagaw ng pansin natin araw-araw, ang tunay na tagumpay ay nasa mga taong marunong magbantay ng kanilang oras. Hindi lahat ng pwedeng gawin ay dapat gawin. Hindi lahat ng taong kilala mo ay dapat mong paglaanan ng lakas. Ang pamumuhay ng may linaw at layunin ay nagsisimula sa pagiging mapili. Mapili sa ginagawa, sa iniisip at sa sinasamahan. Kaya bago mo ilaan ang oras mo sa isang bagay o tao, itanong mo muna, may halaga ba ito sa pangmatagalang buhay ko? Makakatulong ba ito sa akin maging mas mabuting tao, mas masaya, mas payapa?
Kung ang sagot ay hindi, huwag ka nang magdalawang isip. Ibalik mo ang oras mo sa sarili mo. Dahil sa dulo, ang tunay na yaman ay hindi ang dami ng pera, kundi ang kalidad ng buhay na nabuo mo mula sa oras na ginamit mo ng tama. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.